Lahat tayo ay conscious sa paglaki ng ating tiyan. Ang paglaki kasi ng tiyan ay isang senyales na maaring meron kang health condition o sakit. Ano nga ba ang mga pwedeng dahilan ng paglaki ng ating tiyan? Unang-una, sa mga kababaihang delayed ang kanilang regla, maaring sila ay buntis. Mapapansin na ang paglaki ng tiyan ng isang buntis sa 3rd to 4th month ng pregnancy. Pwede ring lumaki ang tiyan dahil sa belly fat. Common ito sa menopause, kung may hormonal imbalance ka, kamukha ng hypothyroidism, diabetes, PCOS. Pwede ring lumaki ang tiyan kung meron kang gas o hangin sa tiyan. Hindi ka natunawan, dighay ka ng dighay, acidic ka. Pwedeng lumaki ang tiyan kung constipated ka, kung ilang araw ka na rin hindi nakakadumi. Pwede ring lumaki ang tiyan kung lumaki ang iyong pantog dahil may obstruction o hindi nakakalabas ang ihi. Pag nasonda na o naipalabas na rin ang ihi, liliit na rin ang pantog. Pwede ring lumaki ang tiyan mo kung meron kang abdominal hernia. Mahina ang suporta ng iyong abdomen o tiyan. Sa mga cyst naman, kung meron kang ovarian cyst o ovarian cancer na malaki, pwedeng lumaki ang iyong tiyan. Kung may malaking myoma sa matres, mapapansin ding lumalaki ang tiyan. Pwede ring lumaki ang tiyan kung naipon ng nana sa loob ng tiyan dahil sa infection. Pwede itong tuberculosis, bacterial peritonitis, pwedeng appendicitis, pancreatitis, at iba pang infection. Malalamang may infection dahil masakit ang tiyan pag ito ay nadidiinan. Pwede itong sabayan ng lagnat at panghihina ng katawan. Pwede rin lumaki ang tiyan kung nagkaroon ng internal bleeding. Nangyayari ito kung may ruptured ectopic pregnancy o kaya ruptured ovarian cyst. Pag may internal bleeding, masakit ang inyong tiyan pag ito ay nadidiinan. Pwede bumagsak ang inyong blood pressure, magdilim ang inyong paningin, kayo ay nahihilo at nanghihina. Kung may tubig ang tiyan o ascites, mapapansin ding lumalaki ang tiyan. Ano naman ang mga dahilan ng pagkakaroon ng ascites? Unang-una ay liver cirrhosis. 80% na may ascites ay may liver cirrhosis. Pwede rin magkaroon ng ascites kung may kidney problem, kamukha ng nephrotic syndrome, kung saan naglalabas ng protina sa ihi. Pwede rin magka-ascites kung may problema sa puso o heart failure. Pwede rin magkatubig sa tiyan kung may infection, kamukha ng tuberculosis o bacterial infection. Pag may cancer ang isang tao, pwede rin siya magkaroon ng tubig sa tiyan. Kasama na dito ang ovarian cancer, pancreatic cancer at liver cancer. Pwede rin magkaroon ng tubig sa tiyan kung may benign na ovarian cyst. Ang tawag dito ay Meigs syndrome. Pwede rin magkaroon ng ascites kung na-overstimulate ang ovaries dahil sa mga fertility drugs.
Ang tawag doon ay ovarian hyperstimulation syndrome. Maraming dahilan kung bakit lumalaki ang tiyan. Kaya kung napansin ninyo na kakaiba ang paglaki ng inyong tiyan, magandang magpa-check up na.